Paglalakad ko, ayun, nakita ko na yung bus. Siya ang dahilan kung bakit hindi na umusad. Lumubog pala siya. Siguro alam ko kasi medyo malalim yung lugar na yan kaya talagang hindi. At ito na nga mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat, napag-isipan ko na na bumaba at maglakad-lakad dahil may mga pasahero na na bumalik sa bus station. Kung babalik ako doon, mas lalo akong mahihirapan. Hindi na kasi worth it yung mag-antay ka ng halos 2 oras. Sa paglalakad ko, ayun, nakita ko na yung bus. Siya ang dahilan kung bakit hindi na umusad. Lumubog pala siya. Siguro alam ko kasi medyo malalim yung lugar na yan kaya talagang hindi na umusad yung mga bus at mga sasakyan. At ito na nga, medyo malayo-layo na ako. <laughs> Hindi ako sigurado kung makakaabang o makakasakay ako ng taxi dito. Sapalaran na lang talaga kasi nga sobrang late ko na. Medyo disappointed saka nadismaya talaga ako kasi usually ang aga-aga akong umaalis pero ito pala pa rin ang inabot ko. Grabe no, pag umulan talaga dito, baha. Ito nga, buti lang may nakasabay ako at malakas ang loob. Nakipagsapalaran talaga kami. Hindi ba nakita niyo sa kalsada kami? Sa kabila kasi umuusad kasi, swerte nila dahil hindi doon ang way namin. Maya-maya lang naisipan namin huminto at talagang totally nag-abang-abang kami. Nag-try talaga kaming magpara ng taxi. At sa hinaba-haba ng aming nilakad, thank you pa rin Lord kasi may isang taxi driver na hinintuan at sinakay niya kami. At ito nga, medyo kumakalma na ako. <laughs> Thank you, thank you po Lord. Sa totoo lang, mabilis ang biyahe namin for today's video. Wala talagang traffic. Baha lang. Walang mga nagbiyaheng mga sasakyan kasi alam nilang baha talaga dito. At ito na nga, binaba kami dito sa may Persia. Nga lang, dahil baha, dito talaga kami binaba. <laughs> Pero okay na, kaya ko na itong lakarin. So pagbaba ko ng taxi, mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat, arriba, arriba na ako maglakad-lakad. Buti na lang sa parteng ito is may malalakaran pa ako. Diyos ko, ne? Balamu, kikikatamu, lulbug. Mag-enjoy la ring halaman. Samahan niyo ako maglakad, mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat. Time is almost 9 o'clock. At sa aking paglalakad, may mga nakita akong mga cutie-cutie tree. Siguro, ang lilim nito pag may araw. Sabi tumambay dito, magdala ka ng banig. <laughs> Tara, picnic tayo dito mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat. Finally, na-reach ko na ang kalsada. Kaya, lakad pa rin tayo, hindi pwedeng gumapang. Grabe, sobrang layo ng in-exercise ko mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat. Kaya na pala nagmask ako kasi sobrang ang dami kong pinarahang mga sasakyan kanina. Kinapalan ko talaga yung mukha ko. Kaya nagmask ako para hindi na lang ako makilala. <laughs> Ay, in time pala talagang ganito. Naalala ko yung panonood ko ng mga zombie. Wala ka talagang maaasahan kundi sarili mo lang. So, you have to be prepared always and already. Maya-maya lang ulit, nandito na ako sa may China. Meaning to say, malapit na to sa Dragon Mart 1 na pinagtatrabahuhan ko, di ba? Ang layo. At ito na nga, tatawid na ako. May baha, may baha. May baha. Ako yan, nakatsinelas. Nakaready ako kanina kasi talaga ang lakas ng ulan. This is it! Natatanaw ko na at kitang-kita ko na ang Dragon Mart 1, mga kadaddy at mga kamamis. Kung saan ako nagtatrabaho. Sige, kumaripas ako ng takbo para mahabol ko ang 10 o'clock. Pero by the way, nakiusap ako na mag-adjust ako ng timing kasi nga sobrang late ko. Almost 2 hours na. O diba? Ayan, takbo pa more talaga ako. Siguro pinayat ko dyan mga 3 kilo. <laughs> Ay, grabe, pinagdaanan ko sa travel journey ko. <laughs> Kaya mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat, mag-ingat po tayo lahat.